Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang The Voice in Speech and Song. Nasa chapter 48 na po tayo, entitled Pagsasakatawan ng Pagsasalita at Teatro. Atin po itong pag-aralan ng mabuti. Sabi diyan, malumanay na mga pananalita bilang tunog ng tanso. Ang buhay na binago ng banal na biyaya at nakatago kay Kristo sa Diyos ay makapangyarihan sa kanyang kasimplihan. Ang mga pananalita ng mga tila marurunong na tao ay sa pananaw ng Diyos ay katulad ng tunog ng tanso. Kung ihahambing sa mga salitang nagmumula sa pusong pinadalisay ng pananampalataya kay Kristo bilang personal na tagapagligtas, ang mga taong makapangyarihan sa paningin ng Diyos ay handang lumakad sa mga mababang landas. Sila ay hindi pinahahalagahan ng mga tao na patuloy na nagsusumikap para sa kapangyarihan, na walang kaalaman sa kung ano ang ibig sabihin ng lumakad sa mapagpakumbabang pagsunod sa kalooban at paraan ng Diyos. Ngunit sinasabi ng Diyos sa taong ito, ako'y titingin sa kanya na mapagpakumbaba at may pusong nagsisisi at nanginginig sa aking salita. So dito mga kapatid, makikita natin na kung panay tayo salita, ay magiging walang epekto yung kapangyarihan ng katotohanan. Gaya na lang ng tinkling cymbals na maingay magsalita, maingay pag ito'y natutunog pero walang nakikitang gawa sa kanyang buhay. Kaya paalala sa atin, binibigyan tayo ng Panginoon ng gabay paano magsalita ng tama, paano dalhin ang katotohanan sa praktikal na buhay ng bawat tao. Kung meron tayong pag-uugali na pagsasalita kung paano natin inilalarawan ang mga katotohanan ito sa maling paraan, magbago po tayo dahil ang pangako ng Panginoon, kung tayo ay tatalikod sa ating mga kasalanan at nagsisisi, tayo po ay kanyang tatanggapin. At unawain po natin, nawa ay makita po natin sa ating buhay yung kahinaan upang maging epektibo po ang kalakasan ng Panginoon sa atin, lalong-lalo na sa pagsasalita. So, bawat isa sa atin binibigyan ng kanya-kanyang mga paraan paano magsalita. So, kinakailangan na tayo po ay magpagamit sa Panginoon na may mapagpakumbabang puso at nagsisisi. Sabi pa dito, mga manggagawa, hindi mga aktor. Maliban na ang mga tao ay magpahalaga sa katotohanan bilang isang mahalagang pag-aari at tanggapin ito bilang bagay magpapabanal sa kanilang kaluluwa, walang pangmatagalang kabutihan ang naabot.
Ang sinumang nagtatanghal ng makapangyarihang salita ay nagiging sanhi lamang ng paglimot ng mga tao sa katotohanang hinahalo sa kanyang oratoryo. Kapag nawala na ang kasiglahan, matutuklasan na ang salita ng Diyos ay hindi naitala sa isip ng mga nakikinig at ang mga simpleng tao ay hindi nagkaroon ng pang-unawa. Ito po yung nakakalungkot isipin kung tayo po'y magaling na magsalita. Ngunit sa ating pagsasalita ay nawawalan po ng kabanalan ang salita ng Diyos. Ginagamitan po natin ito ng mga kasinungalingan. Kagaya na lang ng pagpapatawa. Sa pagsasalita, mabilis. At ginagaya natin yung mga makamundong mga salita. Kaya tandaan natin, isa itong paalala, kung papaano natin inilalarawan ang katotohanan, naway magkaroon tayo ng malinaw na pangunawa. Dahil pagka nagiging pabaya tayo sa pagsasalita, malalaman natin na yung mga tagapakinig pala natin ay more on entertainment lang pala yung pinapakinggan nila. Kaya nawawalan ng epekto yung kapangyarihan ng banal na espiritu sa kanilang mga puso para po sila ay makonvert dahil mali ang ating paggamit ng ating mga salita. So habang tayo nagsasalita sa harap ng mga tao, kailangan nating mabago ito. Kailangan nating mapabanal ang ating isipan, ipanalangin sa Panginoon na kanila itong maunawaan. Even may kanya-kanya tayong kahinaan, hindi po yan ang magiging hadlang para mawala tayo sa landas. Hindi po yan ang magiging hadlang para matigil ang gawain ng Panginoon. Magpapatuloy po tayo ayon sa kanyang pangako. Tandaan po natin na tayong mga tagapagsalita, mga manggagawa, hindi po tayo mga aktor para magbigay ng mga patawa-tawa sa mga tao. Tandaan natin bawat isa sa atin, obligasyon nating ipabalita sa mga tao ang katotohanan dahil bawat isang kaluluwa ay napakamahalaga sa harap ng Panginoon. Binibigyan tayo ng Panginoon ng kapangyarihan sa kanyang mga salita at ito po ay dapat magmutawi sa ating mga dila ng may kabanalan at maipakita natin sa ating mga gawa ang kadalisayan nito at matutuklasan natin sa salita ng Diyos na tayo ay mga lumalakad dito. Kaya wag po tayo maging pabaya sa mga bagay na ito. Sabi pa dyan, maaaring umalis ang mga tao mula sa simbahan at humanga sa talento ng tagapagsalita na nangaral sa kanila, ngunit maaari silang hindi makaramdam ng pagkakasala sa katotohanan o madala sa puntong kinakailangan na nilang magpasya. Sinasalita nila ang sermon na parang isang palabas at ang ministro ay parang isang aktor sa teatro. Maaari silang bumalik upang makinig muli sa parehong uri ng salita at muling umalis na walang dala na impresyon o kaalaman. Ang tunay na layunin ng pangangaral ay hindi lamang ang makabuo ng magagandang salita, kundi ang magdala ng mga tao sa tunay na pagkaunawa at pagninilay sa salita ng Diyos.
So mga kapatid, ngayon sa ating napag-aralan na very clear po na pinapaalam sa atin na tayong mga tagapagsalita, hindi lamang tayo magaling magsalita, kundi ang importante po, kailangan nating maidadala ang katotohanan sa kanilang buhay at maipakita natin ang katotohanan sa kanila. Ngunit nakakalungkot isipin dahil maraming manggagawa ngayon na marunong, na magaling magsalita, ipinapakita nila ito sa maling paraan, kagaya na lang ng paglalarawan nito sa pamamagitan ng pagpapatawa. Kaya sa kahahantungan nito mga kapatid, wala pong naiintindihan yung mga tagapakinig. At nalaman nila sa kanilang buhay ay hindi nila nakikita ang kanilang kahinaan kasi nga puro sila patawa. Ang pinaka-importante mga kapatid para maging epektibo tayong manggagawa ng Panginoon, pagka tayo ay nanalangin na tayo tutulungan na kanilang maunawaan ang katotohanan, kailangan nating tulungan din ang ating mga sarili na gamitin ang biyaya ng Panginoon para maging epektibo yung katotohanan na mailapit sa kanilang buhay. Gumamit po tayo ng mga object lesson just like sa ginawa ni Kristo nung dito siya sa lupa. Nagbibigay siya ng larawan, inilalarawan niya ang kaharian ng Diyos sa mga bagay na kanyang nilikha. Kaya tayo mga kapatid, iwasan na po natin kung meron man tayong karakter na nagpapatawa at nagpapakita ng para may atensyon yung tao sa atin. Tandaan natin mga kapatid, ang importante po ay makonvert po ang tao ng may kabanalan sa kanyang puso. At nauuhaw, mafe-feel niya sa kanyang buhay na mauuhaw siya at nagugutom sa katwiran ni Kristo at siya ay lalapit at siya mismo sa kanyang sarili maghahanap ng katotohanan. Huwag po nating idadaan yung katotohanan sa mga maling paraan, kagaya na lang ng pagpapatawa at punong-puno ng ligalig ang puso, bugso ng damdamin, dahil hindi na po yung presensya ng Panginoon yung nangunguna dito, kundi ang atin ang mismong mga sarili. Kahit na tayo ay nagsasalita ng salita ng Diyos, ngunit mali ang ating paggamit nito, kailangan nating ipanalangin sa Panginoon na mabago ito. Ano man yung mga nakahadlang, ano man yung mga kahinaan natin na parang nadi-discourage tayo, na hindi natin kaya na baguhin sa sarili natin, totoo yan. Ngunit ang pangako ng Panginoon, pagka magpatuloy tayong lumapit sa Kanya at magpagamit sa Kanyang gawain, tutulungan niya tayo at hindi niya tayo bibiguin, anuman yung kahahantungan nito. Kaya nawa sa ating pag-aaral ngayon, ipaliwanag po natin ng maayos ang katotohanan na magbibigay ng kadalisayan at epektibong kapangyarihan sa kanilang puso. Nawa ay magpakita tayo ng dakilang halimbawa gaya ng ating Panginoon sa ating buhay at ipahayag ang katotohanan sa malumanay na pananalita.
At bilang mga tagapagsalita, kailangan nating ipanalangin sa Panginoon na kanila itong matanggap at magkakaroon ng pagbabago sa kanilang buhay sa pamamagitan ng tulong at biyaya ni Kristo sa Diyos. At ito po'y magbibigay ng kapangyarihan sa kanyang kasimplihan. Kaya tayong mga tao, tingnan po natin ang ating Panginoon, huwag tayong maging pabaya, huwag tayong mapanghinaan, huwag nating tingnan ang ating mga sarili dahil wala tayong magagawa, bagkus ang kadalisayan ng kabanalan ng ating Panginoon ang siyang ating tanging pag-asa, ang ating huwaran sa ating pagsasalita at pagdadala ng katotohanan sa mga tao. Muli, maraming salamat and God bless.